Hello guys! Welcome back sa ating uh, island bakasyon. Day two na tayo ngayon after ng party. Kagabi ay talagang nalasing tayo at napagod. So for today's video naman, tayo naman ngayon ay mag-island hopping dahil meron tayong very maliit na bangka na pwede natin gamitin para mamasyal tayo sa isla. Kasama ko nga dito ang asawa, ang kapatid at asawa uh, ni Israel. Ayan. So, ayan, magkakasama kami ngayong apat. Kasama ko din si Israel. Apat kami sa small na bangkang gamit namin. At kung nakikita nyo, ito yung pinakadagat mismo sa pinakalugar dito sa islang pinuntahan namin. So, dito pa lang talaga makikita nyo sobrang ganda na talaga ng dagat. At ayun na nga, finally, napaandar na namin yung bangka. At ito na nga kami ay may pupuntang spot na aming pagliliguan na talaga nang medyo malapit lang naman dito sa isla na aming uh, pinagtutuluyan. So, sobrang excited kami at gustong-gusto ko rin talagang ipakita sa inyo yung kagandahan ng isla at ano pa yung kaya niyang i-offer sa atin na talaga namang sulit na sulit ang ating bakasyon at talagang bonggang-bongga naman dahil makikita niyo naman sobrang linaw at sobrang ganda ng dagat. At kapag nagbakasyon ka talaga tapos mamamasyal ka gamit ang maliliit na bangka ay sobra naman talagang sulit na sulit. At eto na nga, tumigil na naman ang aming bangka at kami namumroblema na naman kung paano ito aandar dahil nagloloko ang motor ng bangka. Pero syempre, kayang-kaya naman natin yan at talagang mai-enjoy natin yan. So ayan, balik na naman kami sa pag-andar at bonggang-bongga, nakita niyo naman oh. Medyo may kalayuan ng konti yung aming pupuntahan pero dahil dyan, ipapakita ko sa inyo na talagang sobrang sulit yung aming pupuntahan na lugar. So ayan guys, gusto ko lang din i-enjoy nyo yung view makikita nyo sa ating vlog na ito para naman ma-experience nyo rin at maramdaman nyo na para na rin kayong nakarating at nakapunta dito. Nakita nyo naman, sobrang asul at sobrang linaw talaga ng tubig sa kanila. Nakitang-kita mo talaga yung ilalim ng dagat. So ayan, sobrang sarap ng ganitong klaseng um, bakasyon na talaga namang pag-i-enjoy ka ng sobra sa dagat na wala naman talagang bayad, na hindi natin kailangan pumunta sa mga mamamahaling mga resort or mga beach na magbabayad ka dito. Wala naman talagang babayaran, kahit cottage, wala kang babayaran or anything. At sobrang mai-enjoy mo pa talaga yung dagat kasi very virgin pa yung dagat, hindi pa masyadong abusad, na abuso o napuntahan ng sobrang daming tao na talaga namang halos kayo-kayo lang ang nandiyan at mag-i-enjoy kayo, magdadala lang kayo ng pagkain, inumin, at uh, konting salo-salo ay talaga namang sulit na sulit ang picnic nyo. So ayan guys, susunod na video natin, ipapakita ko talaga yung mismong pinuntahan namin. Kaya sana i-follow nyo kami, i-share nyo, i-share nyo ang video na to para mas marami pa tayong pagsasamahang mga masasayang travel vlog natin. Maraming salamat! Oo nga pala mga ses, mga B, kung wala ka naman masyadong ginagawa, pwede paki-share o mag-comment ka sa video natin para alam ko kung saan na nakarating ang video na to at para malaman ko kung talagang nag-i-enjoy din kayo sa mga pinapakita natin video para mas marami pa tayong video ipapakita at lalo pa tayong ganahang mag-vlog para sa inyo. Maraming maraming salamat sa mga suporta nyo at sana ay huwag kayong magsasawa at patuloy tayong tangkilikin ang ating mga masasaya at mga nakakatuwang mga video. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ako'y lalong nai-inspire gumawa ng video dahil alam kong nandyan kayo. So thank you so much. Love you all.